Sa pagbubukas nitong third quarter, mga idol, humaharap sa isang 17-point lead itong Gilas Pilipinas kontra sa Macau Black Bears. Mainit kasi ang naging shooting ng Macau mula sa labas noong first half, kaya lumobo yan for as high as 21 points po. At heto si JB, hawak yung bola. Hindi ko po alam if sinasadya ba ng Gilas to gawin out of the halftime break. Pero yung mga una nilang puntos ay buhat po ng pakiramdaman nila sa laro at hindi nung triangle offense na ginagawa nila madalas. Tulad dito na lumapit si JB para akuin yung pressure nung kalaban. Ganyan nga sila dumepensa kontra kay Brownlee kasi kapag pumasok na yan at naging komportable sa mid-range ay magfe-fader talaga yan and wala ka nang magagawa dun. So double team na lang ang solusyon mo. Walang triangle-triangle dito at talagang namunga lang ng good look gawa nung aggressiveness ni JB. Good extra pass din po mula kay CJ. Again dito, no play. Nag-run and gun lang sila tapos tignan natin if nag-travel ba si Papa Dwight dito. Nakatalikod nga lang siya sa atin from this angle pero mukhang nag-gather na nga rin siya. So kapag nakapag-gather ka na, 2 steps na lang po ang pwede mong ihakbang. Isang step, itong left foot. At isa pang step doon sa right foot. Sumabit pa ata yung kalaban mga idol. At mukhang traveling in real time pero goods naman din. Sabi nitong kalaban, travel daw kasi. Tapos na ang NBA, tapos na rin po ang PBA pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si 1x Sports sa una nyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa NBA, PBA, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas PB lang naman yan. So ngayon mga idol na nagpatakbo na sila actually ng triangle, gawa na rin nung nag-run and gun sila kanina at dumiskarte ng sarili, medyo loose na ang depensa ng Macau. Heto, sina CJ, Papa Dwight at Edu nagpo-form ng triangle sa kanan. Kahit ano po kasi pwedeng mangyari dyan, marami pong combinations na pwedeng mangyari dito, like pwedeng ipasa ni CJ kay Edu, pwede naman din pong kay Papa Dwight, or pwedeng manghingi siya ng screen, ganun. Eh ngayon pinasa niya kay Dwight, then biglang naging off-ball screen pala si Edu dyan para makapag-cut si CJ. Actually, si Millora Brown nga yung parang nag-screen dyan tas hinarangan niya yung sarili niyang kakampi. Gusto rin pa-recruit sa Gilas ni Idol kung considered local lang sana siya nung FIBA. Pero yun nga, sa kanilang paghabol ng kalamangan, mas tumakbo sila at mas hindi nag-set ng mga plays. Hinayaang yung chemistry nila yung magdala sa kanila kasi basically taon na rin naman silang naglalaro together kapag nako-call up sa Gilas eh. Good locate to mula kay CJ at once itong mga defenders ay nagkumahog na sa mga shooters, mas madali nang basagin din ang kanilang depensa. Good energy din talaga ang binigay ni CJ mga idol. Groggy pa yan mula ng finals last Friday. Pero sino ba naman ang tatanggi kapag tinawag ng bansa, di ba? Nakapag-end one pa siya rito, hindi rin po yan pinasok noong first half. And all CJ lang din talaga sa defensive clip na ito. Naharas niya ng maganda tong kalaban sabay nag-help pa si Papa Dwight.
Ganyan din yung galawan ng Taiwan sa atin kaya good look din to sa Gilas na kaya nating mangganyan din. Again dito mga idol no, wala na namang play kasi itong si Edu magbibigay na sana yan ng screen kay Newsome pero iba naman yung iniisip ni Newsome at ipapasa na niya yung bola kay JB. Early in the shot clock pa po ito so yan din talaga ang emphasis ng Gilas sa third quarter. Umatake as early as possible kasi kita nyo, hindi pa set ang depensa ng Macau, counted pa to. Then ito, para sa mga tropa nating bata, magandang pag-aralan nyo rin to. Yung Macau nag-full court pressure na sa Gilas para mawala to sa laro nila. Ang isang bagay talaga para successfully mabasag nyo yung press, wag kayong magpapanik kung kayo yung ball handler. Nakikita na po ni Nunu na sasalubungin na siya ng dalawang players pero hindi niya prematurely pinick up yung dribble niya kundi sinigurado niya muna yung mga papasahan niya at yung hindi mapapasahan. Ganun lang, basag kagad yung press. And ngayon po, hindi na naman sila nag-triangle at rumekta sa post-up na ito. Okay din po yan kasi kung magta-triangle pa sila dyan, edi mauubusan lang kayo ng oras sa rekta post-up na si Papa Dwight and nabutas na naman ang depensa ng Macau. Foul on Obasa. Actually, hindi lang naman to yung kwento nung laro eh. May Brownlee takeover pa noong fourth quarter pero sadly bibitinin ko na kayo. May secure trip pa kasi tayo. Mamayang umaga na yan so need rin natin matulog kahit saglit lang bago ang flight. Basta, solid nung paghabol nila and although non-bearing game ito, nagpakita pa rin yung Gilas ng character sa kanilang comeback. At good training nga rin to sa kanila na mostly American players din ang nakalaban nila this game kahit na Macau yung pangalan ng team para masanay din sila bumantay ng mga bigger guards and wings, di ba? Comment lang kayo mga idol sa kung ano ang nagustuhan niyo sa laro na ito pero puputulin ko na.